Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color kahel, mainam itong suotin sa iyong workspace o kapag may mga online meetings. Ang kahel ay nagdadala ng enerhiya sa pananalita at pagiging palaban. Color ginto, kapag may kailangang desisyong pinansyal, ang kulay na ito ay magbibigay ng panatag na isipan. Masuswerteng numero, number 9, number 14, at number 23. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color berde, gamitin ito sa iyong paligid o accessories habang naglalakad o namimili. Nakakapaghatid ito ng kapayapaan at magandang desisyon sa pera. Color maroon, magsuot nito sa bahay o sa oras ng pamamahinga, para sa mas malalim na koneksyon sa pamilya. Masuswerteng numero, number 6, number 12, at number 28. Gemini, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color dilaw, magdala ng bagay na dilaw tuwing may kausap ka tungkol sa trabaho. Ito'y pampalinaw ng isipan. Color silver, gamitin ito kung ikaw ay magpaplano ng creative ideas. Nakakatulong ito sa paglabas ng imahinasyon. Masuswerteng numero, number 5, number 17, at number 31. Cancer, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color puti, gumamit ng puti sa panalangin o tahimik na oras. Nagbibigay ito ng malinis na pagtingin sa emosyon. Color navy blue, mainam sa gabi habang nagpapahinga. Nakakatulong ito para sa balanse ng damdamin. Masuswerteng numero, number 24, number 16, at number 20. Leo, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color kahel, gumamit ito kung makikipagtagpo ka sa mga kaibigan. Ito ay nagpapalakas ng karisma. Color itim, gamitin sa importanteng desisyon sa negosyo o trabaho. Nagbibigay ito ng kumpiyansa at control. Masuswerteng numero, number 23, number 11, at number 27.
Virgo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color luntian, maganda itong gamitin habang nag-aalaga ng halaman o nasa likas na paligid. Nagdadala ito ng mental clarity. Color peach, gumamit sa panayam o meeting. Nagpapalambot ito ng aura at nakakatulong sa komunikasyon. Masuswerteng numero, number 32, number 19, at number 24. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color baby blue, gamitin sa iyong silid o workspace. Nagdadala ito ng kalinawan ng pag-iisip at sigla sa araw. Color gold, pwedeng gumamit kapag may pakikipag-ugnayan sa mga matagal ng kaibigan. Pinapalalim nito ang koneksyon. Masuswerteng numero, number 10, number 13, at number 21. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red wine, mainam na isuot ito kapag kailangang ipaglaban ang iyong panig. Nagdadala ito ng tapang. Color gray, magandang kulay sa mga dokumentong hawakan mo ngayong araw. Nagpapalalim ng focus. Masuswerteng numero, number 31, number 22, at number 25. Sagittarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color orange, gamitin sa sports o physical activities. Nagdadala ito ng lakas at ginhawa sa katawan. Color mint green, mainam sa mga usapang pamilya. Pinapalambot nito ang tono ng iyong pananalita. Masuswerteng numero, number 8, number 15, at number 26. Capricorn, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color mocha, maganda ito sa araw ng trabaho. Nagpapalalim ito ng dedikasyon at focus. Color rose pink, gumamit kung ikaw ay makikipag-ayos o magpapahayag ng saloobin. Nagdadala ito ng emosyonal na katahimikan. Masuswerteng numero, number 7, number 18, at number 30. Aquarius, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color violet, gamitin sa mga usapang idealismo o habang gumagawa ng plano. Nagdadala ito ng insight. Color sky blue, habang nasa paligid ng likas na kalikasan o habang nagpapahinga.
Nagpapagaan ito ng pakiramdam. Masuswerteng numero, number 20, number 29, at number 32. Pisces, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color cream, maganda sa pagsulat o paglikha. Nagdadala ito ng inspirasyon at banayad na damdamin. Color dark green, gumamit nito sa mga lugar kung saan kailangan mo ng proteksyon o spiritual connection. Masuswerteng numero, number 33, number 12, at number 2.